Hi, what's up, koy? For this video, magluto ako ng sinabawang pork. Sa ang sarap niyan, koy. So tara, let's go! Hey kuy, what's up? So, mayong adlaw sa tanan, koy, no? So, for this video, koy, magluto ako ng sinabawan na pork. So, karon, koy, maghiwa ta ning gabi. Sabayan nato ni siya gabi kay para puti kay itong sabaw, koy ba. Pinaka the best na sabaw, koy, pag may gabi. So, ang sarap niyan, koy, no? So, yan lang ka, koy. So, ito naman yung hiwain natin yung sibuyas at saka yung garlic. Ayan lang ka, koy, kasi gisahin lang natin to bago natin sabaw. Yan ka, koy, no? May sabihin na ako sa inyo ha, koy, na yung kusina ko, koy, kitchen, iba na kasi naawa na po sa kusina ko doon. Gawa nung sa kakabidyo, ang dumi na ng kusina. Nilipat ko dito kakoy sa aking tindahan. So, ayos lang. Kahit mahirap. So, ayos lang talaga, koy, no? Maganda naman. So, ganyan lang ako eh. Design natin yung ano. Pagkatapos niyan koy, imikos-mikos. So, nanibago lang ako, koy, no? Kasi yung kitchen ko ay mali. So, diri na part, koy, ako na siyang gi takopsan, koy, no? Ako na po ni siyang butangan og tubig, kaya man naman nato siya gi gisa. So, ingon na lang kadaghan ang atong ibutang kakoy para lami kay nga atong mga ub-ob ya, koy. Nya, butangan na po nato na siya og tanglad. So, isabay na po nato diya ang gabi. Okay, so, mikos-mikosin lang natin yan, koy. Pagkatapos yan, takpan. So, mamaya-maya ulit. Pag kumukulo, lagyan ng asin, vetsin. So, ayan lang ako eh. Hindi tayo gagamit ng Magic Sarap. Kasi maganda pag ano lang ako eh, ano, yung vetsin at saka yung asin. So, dito na part ko eh, ilagay naman natin yung koliko. So, siguro ako ay mga isang oras na yan o kalahating oras ko pinakuluan. So, yan lang ako eh. So, malapit na yan, no? So, malapit na yung ub-uba natin. So, dito na part ko eh. So, konti na lang yung tubig. Ilagay na natin yung dahon para sa ating sinabawan na pork.
So, yan kakoy, ang bango-bango niyan. So, ganyan lang kakoy. O, ang sarap talaga kakoy pag may gabi. Kasi ang sabaw mo koy, talagang puting-puti yung sabaw. O, yan na kakoy, mga ilang minutes lang, luto na yan. Yan kakoy, no? Thumbs up na tayo kakoy kasi yung sinabawan na pork natin koy, luto na. So, yan lang kakoy. Ang sarap-sarap yan. Yan lang kakoy, ano? So, ang sarap tingnan sa sinabawan na pork kakoy. Sa see you next vlog koy. Bye-bye. Grr.
Yeah.